Hello guys, ayan, gumagamit ba kayo nito? Ayan, ang ating curry leaves or warakak hindi. Ayan. Para po hindi masira ang inyong curry leaves, gawin nyo po, i-dry nyo siya. Hugasan nyo muna, pagkatapos ibilad nyo po sa araw, sa umaga hanggat mainit, sa hapon, kuhanin nyo. Pagkatapos bukas, ibilad nyo na naman uli. Ayan. Gawin nyo siyang dry curry leaves, hindi siya masisira. O, diba? Kasi ito, pagka nakalagay sa ref, yung fresh niya, nasisira din siya, diba? Ayan, para hindi masira ang inyong curry leaves, ayan, ganyan ang gawin nyo. Pwede nyo siyang i-blender o kung gusto nyo naman yung ganyan, gaganyanin nyo lang, himayin nyo lang, tapos kumuha kayo, hugasan ninyo, pagkatapos lagay nyo na sa inyong kainin, kainin ang inyong mga lutuin. Kainin daw. Patawa yarn. Ayan, ganyan lang po ang gagawin nyo. Pagkatapos niya, himayin nyo po yan or i-blender po ninyo ang inyong curry leaves yan. Hindi na po masisira ang inyong curry leaves. Ayan, ganyan po ang inyong gawin. Sa aking mga kagaya dyan na mga nagluluto, mga mahilig maglagay ng curry leaves or waraka hindi, ang sabi nga nila. Ayan, ganyan po gawin ninyo. Ayan, i-dry po ninyo at saka nyo po himayin. Madali na po yung matanggal. Pag ganyan-ganyan ninyo, matatanggal na siya sa kanyang mga tangkay. Ayan. O, diba? Hindi masisira ang inyong curry leaves pag ganyan ang ginawa ninyo. Kasi dry na siya. Ayan. Pag nilagay nyo po yan sa inyong pagkain at nilulutuin, fresh pa rin ang labas niya. O, diba? Ganyan lang po yun para hindi masira ang inyong curry. Nabubuyoy ako ang inyong curry leaves. Ayan, tayo po'y maghihimay ng ating curry leaves. Ayan, pagdating po ng Ramadan, ayan, ganyan dito. Marami po tayong hinihimay, himay ng bawang, naghihimay ng kung ano-ano, yung dry lemon, eto, yung ganito, curry leaves, para hindi masira. Ayan o, pag ganyan niyo lang yan, natatanggal, madali na siya matanggal. Kasi pag ganito pong dry, hindi siya nasisira. Kasi pag fresh po niyan, pag nilagay niyo po sa ref, mga isang linggo pa lang, makikita niyo nangingitim na siya. Pero pag ganito po, na dry, ayan, hindi po siya masisira.
Siya po ay sariwa pa rin pag nilagay nyo sa inyong lutuin. Yan. Muntik ko na naman masabi ang pagkain. Siyempre, pagkain naman talaga yon. Pagkain naman talaga yung ating niluluto. Ayan, ganyan lang po. Himayin nyo lang siya ganyan. Minsan naman, pag nagpapaano yung amo ko, yun namang malunggay. Dry malunggay. Yun. Nagda-dry din ako ng malunggay. Hindi ko lang binibidyo. Pero ngayon, eto. Ayan, video tayo ng curry leaves. Mga mahilig maglagay dyan. Ayan, matatapos na ating himayin. Ay, hindi to na-dry yan. Para siyang fresh. O, di ba? Ilagay niyo po yan sa inyong lutuin para pa rin siyang fresh. Ngayon, kung gusto niyo i-blender, i-blender niyo po siya para maano, para pino. Pero ako, hindi ko lahat biniblender. Nagtitira ako ng konti na ano, kasi para pag nilagay ko siya sa saluna, buo pa rin siya. Masarap siya kasi sa ating mga lutuin, pag nilalagay natin siya, mabango ang aroma niya. Ayan. O, diba? Nahimay na natin. Ang dami. O, diba? Nakapag-ano na tayo, nakapaghimay na tayo. O, para siyang green na green pa rin siya. Hindi siya yung maitim. Ayan, ganyan nyo lang siya. Tapos lipat nyo ulit siya sa kabila lalagyan. Kasi yung parang alikabok niya matatanggal siya. Ayan, ganyan. Ganyan na lang siya. Makita nyo sa ilalim yung mga alikabok na kumapit. Ganyan lang po ang aking ginagawa. O, diba? Meron na tayong dry leaf, curry dry leaves. Curry dry leaves tawag nila dyan. Ayan lang po. Thank you for watching. Ayan na guys, ito na guys ang ating nahimay na curry leaves. Ayan. Yan, tangkay. Ayan, o diba? Meron na tayong curry leaves. Gagawin natin yung curry leaves powder.
Ayan, para hindi na tayo maghihimay. Ayan na. Pipinuhin na lang natin yan. Yan lang po. Sana po. Yan. Ganyan din po ang gawin ninyo sa mga kagaya kong mga nagluluto. Yan, para hindi kayo nauubusan. Ayan, para hindi masira, mabulok, mangitim. Ganyan, ganyan po gawin ninyo. I-dry nyo po siya.